Isang magandang hapon po ang pinapabatid ko sa inyong lahat. Welcome po sa aking YouTube channel ni Medel Vlogger. Ako po ay humingi po ng dispensa sa aking mga subscriber na di tayo makapag-upload ng magandang pang-upload dahil wala po tayong magandang pang-upload ngayon, kaya ako po ay humingi po ng dispensa sa inyong lahat. At sa ating pong muling pagbabalik dyan po sa Bicol ay dyan po tayo mag-upload ng magandang mga pang-upload po at mag-iisip po tayo ng magandang content. Shoutout nga po pala sa ating mga kaibigan na nagpapa-shoutout. Shoutout kay Henry G. Balon at sa mga kaibigan natin, mga taga Bicol. Shoutout din po kay Tino Francisco na isa sa ating mga kababayan din. Shoutout din po kay Moy Moy Ratilla ng Barangay Malagit. At shoutout po kay Boss Loloy ng Mabuhay 2000. Sa ating kaibigan na kay anak ni Kaorong Junior. Ayan, si kamukhang kamukha. Shoutout kay Mr. Ratilla. Bagaman di ko po alam ang tunay na pangalan, ay shout out na lang kay Junior ni Kaorong Ratilla. Sa ngayon po ay andito muna po ako sa Cavite at kung saan po ay babalik po tayo dyan sa Bicol na kung saan po ay dyan po ang magandang mga pang-upload. Sa ngayon po ay wala po muna tayo may upload na medyo mag-iisip pa po na kung anong i-upload. Kaya ako po ay humingi pong dispensa sa ating mga subscriber na patuloy na sumusubaybay kay Medel Vlogger. Ang pasalamat ko po ng taos puso sa inyo ay nais ko pong maiparating sa inyo. Sana po sa muling pagbabalik ko po dyan sa Bicol ay makapag-upload po tayo ng mga magaganda pang upload katulad po ng pangisda at pagiginto po dyan. At yan po ay totoo naman po talagang may ginto sa aming lugar dito sa bayan ng Paracale. At isa pong pangunahing hanap buhay namin yan, ang pagiginto. Ganon din po ang pangisda ay number one din hanap buhay po. Pag medyo malakas ang panahon ay nagiginto naman tayo. At pag medyo maganda ay sa pangisda at marami po tayo mga paghanapan ng ibang trabaho po dyan sa ating probinsya at ganun din po sa pag-upload. Kaya po ako po ay humingi ng paumanhin sa inyong lahat. Nasa ngayon po ay ito muna po ang maiparating ko sa inyong lahat. Ang pag-upload ko ngayon ng paghingi ng paumanhin at pasalamat po sa lahat ng patuloy na sumusubaybay. Ay walang sawa po ako mag-shoutout dito sa aking YouTube channel. Basta comment lang po kayo sa mga huling upload ko ay matik po yan. I-shoutout po natin ang mga nagpapa-shoutout. Kaya dapat po mag-iwan po kayo ng bakas sa aking comment section upang kayo po ay aking mai-shoutout. At muli po, ako po ay nagpapasalamat. At isang magandang magandang hapon po at paggabi na rin po sa inyong lahat. Ingat po kayong lahat. At God bless you all. Thank you very much. Coming from Medel Vlogger. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat.